Wala yung katawan ni Papa. Basta, pagbukas ko po ng ataol, walang laman. Hindi ko na po alam kung may ano nangyari kay Papa.
Baka kasi buhay pa yung papa mo.
Paano ko po kayo mamaya?
Tol, ganito kasi yun eh. Kung wala nang bangkay doon, isa lang ibig sabihin nun. Baka buhay pa yung papa mo. Kaya lang, asan siya? Bakit hindi siya nagpaparamdam?
Bakit ka ba sunod-sunod sa akin? Ha?
Eh, tol, alam ko na rin naman yung sikreto mo eh. Ano bang tulungan din kita sa plano mo, di ba?
Salamat na lang.
Ayaw mo ba makita yung papa mo?
Yun ang dahilan kung bakit ako namasukan dito. Gusto ko malaman yung nangyari kay Papa. Tsaka kung bakit niya ako iniwan noon.
Tol, tutulungan kitang mahanap yung papa mo.
Ano ka ba bang bata ka? Ano bang nangyari?
Sinuntok niya po yung pader.
Bakit?
Pumunta po kasi si Tita Ruth sa morgue. Ina-identify nila yung katawan ni Ate George.
Anong ginagawa mo dito?
Ward, totoo ba yung narinig ko? Nasa morgue si George? Patay na siya.
Masyadong masaya. Hindi katawan ng ate yung nakita sa morgue. Hindi pa siya patay kagaya ng gusto mo.
Ward, nagkakamali ka. Kung totoo ngang pinatay niya si Beverly, kailangan niyang pagbayaran yun. Kailangan niya makulong. Pero hindi ko gusto mamatay si George.
Kunwari ka pa eh! Di ba yan naman yung gusto mo? Yung mamatay na si ate para mawala na kami dito sa pamamahay na to?
Bawal tayo dito. Malagod tayo pag nahuli tayo nandito.
Tinungkab mo nga yung libingan ng tatay mo. Tapos ngayon ka pa natatakot? At saka busy yung mga Palacios sa mga nangyayari kay Miss Beverly tsaka kay Ma'am George. So wala makakita sa atin dito. Tara na.
Ano bang plano mo?
Calm down.
Bitawan mo ako!
Napakasama mo eh. Ikaw yung dahilan ba't nawawala si ate. Ikaw yung dahilan ba't nagkaleche-leche yung pamilya namin. Hindi ka ba naaawa sa amin? Ha?
Ward, I'm sorry. I'm sorry kung naipit yung ate mo sa lahat ng ito. Pero Ward, isipin mo. Kung talagang inosente siya, nasan siya? Bakit siya nawawala? Bakit siya nagtatago? Bakit pati sa inyo hindi siya nagpaparamdam? Isipin mo, Ward.
Hindi killer si ate. Hindi killer si ate. Hindi.
Ward.
Hindi killer si ate! Hindi! Hindi! Hindi!
Huwag na tayong mag-away, please. We really, really need each other. Tulungan tayong lumapit si Ate George.
Mga anak ko? Ikaw, huwag kang manghalapit-lapit dyan sa babaeng yan!